Una na pong sinabi natin sa Mister Robin Padilla na kaya siya naandyan sa the Netherlands ay bilang nga political ally netong si Digong. Una na rin niyang sinabi na kailangan nila ng pera, wala silang pera, kailangan nila si Digong dahil ito daw ay crowd drawer, uh, na kahit wala daw bayad, basta naandyan si Digong, ay pumupunta ang mga tao. Kaya daw wala, uh, kahit daw walang bayad. <laughs> Na ang ibig sabihin, minsan na nagrally kayo at medyo marami ring umattend, lahat pala yan ay bayad. Or baka, kahit na andyan si Digong, ay mas lalong may bayad at may paayuda. Kasi sabi mo nga, si Digong lang ang may pera. <laughs> Ngayon naman, bigo at tila ba umuwing luhaan at ang sa Mister Padilla. Ibig sabihin na bigo. Umuwing luhaan dahil hindi niya nakausap si Digong. Hindi sila nagkaiyakan. Yan yung term ng mga netizens. Totoo yan ha. Wala man tayong nabalita na siya ay nakapasok at inalaw na magbisita nga mismo kay Digong sa loob ng detention facility. Hindi maganda. Kulungan. Yun yung bagay kay Digong. Hmm. Ayan. Andito nga na ngayon sa Pilipinas at ang si Mister Robin Padilla at yun nga. Yun nga. Hindi siya or nag-order etong si Digong kuno na siya ay bumalik na nga dito sa, sa Pilipinas para mang, mangampanya. Sabi ng mga netizens, tila ba ipinagtabuyan na netong si Digong si Mister Robin Padilla? Kasi nga naman, ano daw ang ginagawa mo dyan? Ikaw ba ay makakatulong talaga dyan? Or may iba kang motibo? Yun kasi ang nakikita ng mga netizens at hindi natin masisisi yung mga kababayan natin na matitino, na tuwid ang kaisipan. Ang akala kasi ng mga D D S na naandyan, ikaw ay super, super, superhero na tumutulong kay Digong. Eh wala ka naman daw na itutulong. Ikaw daw ay tumulong kay Medialdea ay natural dahil kayo-kayo lang dyan na mga D D S din. Natural, hindi nyo matitiis ang isa't isa. Okay? Ganyan ang sitwasyon ng isang Mister Robin Padilla. Ngayon, yung aming crowd or number one crowd drawer ay nakakulong. Hmm, tanggapin niyo na ang katotohanan. Nakakulong. Bakit ba ang isang tao ay nakakulong? Dahil ba siya ay siniraan? Insulto naman yan sa, sa I C C kung ganon. No. Siya po ay nakakulong dahil overwhelming yung mga evidences laban sa kanya sa kasong crimes against humanity. Kaya deserve niya na makulong. Hindi lang kulungan, hindi lang simpleng pagkakakulong ito. Posibleng eto, eto na talaga ang katapusan ni Digong at hindi, hindi na makakalabas ng kulungan. Natural, hindi na rin makakala-, makakauwi dito sa Pilipinas. Masakit, masaklap na katotohanan na sa tingin ko ay alam ng kampo ni Digong, mga nasa paligid ni Digong ang sitwasyon.
Low battery.